Morning guys! Uh, right now pupunta kami sa day two ng Moto Bazaar sa may Bridgetown. Kasi umulan, di ba? Kung natatandaan nyo sa last vlog natin, umulan. So naisip namin, bumalik na lang. Ay, dapat nadala ko ng helmet, no? So, tatanungin kasi Papa.
Hindi na.
Tapos, sunduin namin sina parental, sina parents kasi gagala rin namin sila.
Hindi na rin.
So, ayun.
Opus mo.
Ah, uh, tsaka pala, ano, plan namin gumala sa Opus Mall kasi oh, bagong bukas siya. So, ayun. Tsaka pala, try natin ulit yung Manam. Pero ibang menu naman, ibang dishes naman yung ito try natin. So, samahan niyo kami. Nandito na kami sa Opus. So, naghanap kami ng parking. Ah, uh, saan kami pa-park? So, first plan is mag-lunch kasi di pa kami nagla-lunch. So, plano namin sa Manam. And, samahan niyo kami. Ayan lang. So, we're now inside Opus Mall. Ang ganda kasi ang dami. First time namin dito. O, di ba? Maliligaw-ligaw pa kami. Hinanap namin yung Manam. Ito. Ay, may wild flower. Hanap namin yung Manam. Doon na kami mag-picture taking. Ang ganda ng Christmas tree. Grabe. Hanap kami ng Manam. Ito, ito, itong Matcha Tokyo. Hindi ko in-expect na meron yan dito. Kasi meron yan sa may Skytree Oshiage. Ayun lang. Kala ko doon ko lang siya makikita.
Nanyang.
Nan.
Nanyang.
Ito, ito Manam. Interior pa lang eh.
Pang-almusal.
Tanghali.
Pang-merienda.
Ano kinain niyo kahapon, anak?
Um, yung sinigang na may pakwan.
Hmm? Ibang klase, no?
Sinigang na pakwan yung hindi ko nagustuhan, matamis.
Oo,
Tapos sis, yung pansit may sisig.
pansit may sisig.
Para palang Pinoy Henyo 'to, lu lupa, dagat.
<laughs> One word English. So, naka-order na kami. Dito kami sa Opus. Maganda niya. No Cafe. Then,
Sinigang na pakwan, hindi ko gusto.
Masama.
Matamis. Eh, yung hanap namin yung asim ng sinigang. Ano pala, yung in-order namin is
Oh.
isang Peking duck, isang um, fresh lumpiang ubod, isang garlic rice.
Parang kakaiba ano.
Nakakain ka na ng sinigang sa sa Bayabas.
Hmm, bayabas. Sa ano.
Masarap. Kaya lang ang, ang, ang itsura lang ang pangit. Parang parang suka ng aso.
Di ba hindi sa bangus? <laughs> Ayoko lang din yung buto, sumisingit sa ngipin.
Dapat nga sa laing.
So dapat, eh si, ma si mama pa nagluluto nun, may ano talaga eh, buto eh.
Time check pala. Kalimutan ko mag-time check. ten minutes before twelve. Ito yung unang order ng fresh ubod lumpia.
Hindi, sisikip na mamaya.
Large to ah. So, dumating siya ng, oh my God, eleven fifty-two. So, ayan.
Ano bumibili si nanay mo?
Papatayin mo na yung pu- puno.
Hmm.
Yung binabahay ng mga uod na kinakain.
Ano ko, nandiyan yung order natin. Mm.
Kunin mo ito.
Ay, nabibili sa Marikina nung ni Jinky.
Ikaw na. Ano, lilinisin na namin to kasi masikip na. Thank you. Ano pa isa? Yung inihaw na pusit na wala. Peking duck, crispy pata team. Thank you. Rice.
Thank you.
So, yung pusit na lang yung wala. So, taste test natin.
Bilis sa serving ah.
Bilis nga, no?
Baka expected na nila maraming tao.
Mm. Mm. Napakamalasa niya. Medyo salty. Pero alam mo yun, parang sa soy sauce lang. Expected naman. Yung laman niya, ano to? Labong. Puro labong. Kaya naman natin tong crispy pata. Mm. Parang Max's. <laughs> Medyo vinegar yung
Kaya
So, ito basic lang.
Huh?
Maganda maraming laman. Ano to? Medium?
Hmm.
Medium size. Ito. Kumuha ka pa dito.
Mamaya.
Tapos ito, Peking duck. Medium lang din to. Medium ba to? Large? Medium na. Hindi ako kumuha ng large.
large ang sinabi no kanina naman eh.
Ako din. Ito ka rin ko lang. Pero parang medium.
Ah, large.
Eh,
Parang medium.
Ha?
Tapos ito, garlic rice.
sinabi na natin large.
Oo, oh, sinabi na.
Pero mukhang medium.
Yung Peking duck yan?
Chicken chicken.
Ah, chicken talaga. Ito, try natin.
Pangalan niya?
Baka yung luto lang pe peking.
Peking na chicken.
Mm. Ay, meron siyang star anise na lasa. Parang parang basic fried chicken lang. Parang same style siya ng Saborin.
Yan pala yun.
Dumating na pala yung ano, inihaw na pusit. This is ano, medium size. Dalawang piraso lang. Sorry. Oh, orders complete, mga eleven fifty-nine. Mabilis yung service nila dito. Ah, uh, ito pala, yung sauce na to, para siyang ano, peanut butter na may soy sauce. So, ayan. Tapos yung isa naman, vinegary. That's it. Ito pala. Ang sarap nito, lasa siyang inasal. Mm. Yung ano, parang chicken oil.
Akala ko pangkaraniwang inihaw lang. Di ba doon sa ano, S M, pangkaraniwang ihaw lang?
Mm. Wala siyang palaman sa loob, no? Tuwaan kita.
Thank you for waiting. Welcome to Manang.
Yan, tapos na. Busog na kami. Waiting for the bill na lang. Tapos na kami kumain.
Yun na, doon na sige kila ano, breakfast.
Gala-gala na. Breakfast at Antonio's.
Punta natin, tara tingnan natin.
Tara, tingnan natin. Silipin namin yung breakfast at Antonio's. Kasi baka yun yung susunod namin.
Buffet ba yan?
I don't know.
Hmm.
Sana may menu sa labas. Lalaki ng ano. Second floor. Puro mga sapatos. Ano?
Toys R Us. Paano yun? Fashion. Parang S M department.
Oo, uh, department store. Marami pang store na hindi open. Katulad nitong Key Coffee. So, Japanese. Uy, ano to? Maisonette.
Damn! Mga tumubo.
Tessera. So, mga ah, eyewear.
Yung jeans, oh.
Mm.
Yan tayo gawa ng ano.
Toys R Us. So, nandito tayo sa third floor. Oh, merong Misto Group dito. Dave and Masters. Ah?
Maganda.
Busters. Gusto mong picture dyan?
Laki ah. Ang ganda ng mga tambayan dito. Wala masyado, medyo blanco pa yung lugar dito. Ito pala, food court to. So, lumabas kami sa garden. Then, may food court. Wala, alam ko.
Pero wala pang kainan.
Anong floor to? Third floor pa lang ba to? Fourth? Okay. Ito, may ka... Ay, wala, wala pa. Ano to?
Dami tao.
Filipino Twist.
Ay, kunin mo yung ano.
Cupboard. Hello guys, nandito na kami ngayon sa Moto Bazaar. Nilakad lang namin from Opus Mall kasi maganda yung parking doon. Pero mainit nga lang. Pero may payong ako. See? May payong ako. Kapit lang ako sa papasadala nila. Mga dala natin. Ano yung mga dala nila? May pasok tayo sa dulo na.
Sige tayo, dulo muna tayo paikot.
Ah, sige. Moto Bazaar. Ah, doon pa? Okay, pinakadulo. So, ayun. Wish us luck. Tingnan natin kung may mabibili tayo. Sayang ang aking gluta at sunblock. Hindi lang init. Gloves mo. May mga food, ano pa rin.
Kahit two days po.
Kasi yung lumang na try ninyo, oo, yung lumang na try ninyo ng Oscars, is four years more.
Silo? Ikaw?
Ito scooter, malaki.
Wonder Woman. Pauwi na siya.
Pagod na.
Ah, may, may helmet sila na pinahihiram.
Ayoko kadiri.
Ako nga pala ako libreng ano, sako bag from GoTyme. So, kailangan magka-cash in ka lang ng one five. Tsaka bibigyan ka nila ng sako bag.
Suzuki.
Hi guys, we're back sa car. Um, pauwi na kami. So, wala rin naman kami nabili. Pero nakakuha nga ako ng GoTyme na sa sako bag. Wala, natuwa lang ako. one five lang kasi. I mean, kailangan mo mag-cash in ng one five para, ano, makuha mo yung freebie nila. So anyway, yun lang naman. Nagmanam, gumala sa O- Opus Mall. Then, yun nga, Moto Bazaar. So, yun lang. That's for it. Uh, that's it for our day. Uh, comment, like, and subscribe na lang. Thank you. Bye!
Nagalo la!